Good morning, Singapore! Good morning, Philippines! Good morning, Australia! Balot na balot ako, guys, oh. <laughs> Alas otso dito ng umaga ay napakalamig. So, kailangan ko mag-jacket. <laughs> Yung kamay ko, grabe. Kala mo, ano, kala mo may yelo. Sobrang lamig talaga. Hindi na naman ako nakatulog. Alas, na, nagising ako na alas dos. Tapos di na ako nakatulog kasi nga, lamig. Tapos, inaano ko din yung, inaantabayanan ko din yung alaga ko kasi inuubo. So, pag inubo siya, nagigising siya. Eh, yung mga amo ko wala pa naman dito. <clears throat> Kasi nga, busy sila sa, sa ano, sila kasi ang na-assign sa pagde-design ng, sa kasal ng kapatid na amo ko lalaki. So, three days, three days sila wala sa bahay. Ako lang nagbabantay ng bata. Pati yung parents nila, eh, ano, matanda na yung mga parents nila, di ba? So, sa akin talaga naka-assign yung bata. Tatawid lang tayo kasi mahirap na. Kailangan focus dahil may mga sasakyan. Dito pa naman sa, sa Australia, guys, yung mga driver is kaskasero. Sabi na amo ko, pag tumatawid ka, kasama mo yung mga, yung bata is tingin ka sa kaliwa, tingin ka sa harapan, sa kanan. Kasi yung mga driver dito, kaskasero. Tapos, um, so yun nga, nagising ako ng, ano, ng two A M and hindi na ako nakatulog. Ikot ako ng ikot kasi nga malamig. Ikot ako ng ikot. And then, inabot ng six fifteen. Sabi ko, ah, maliligo na ako. Tapos, naglagay ako ng pe- petroleum jelly kasi, ano, yung nagcha-chaps yung aking lipstick. So, kailangan maglagay ako ng petroleum jelly pag hindi.
Pag hindi, ano siya, magbibitak-bitak. Kasi nga malamig, di ba? Tapos kahapon, kwento ko lang sa inyo guys, kahapon is Thursday, pumunta kami sa city. Kasi itong lugar ng amo ko, amo kong lalaki sa Victoria, malayo sila sa city. So from, from Victoria to, to Jolimont is siguro mga twenty, twenty-five minutes. So nag-train kami from Fairfield to Jolimont. Tapos yung Jolimont, naandun yung, yung city. Nagpunta kami sa, good morning! Nagpunta kami sa Bota, sa Fitzroy Garden. Nagpunta kami sa South, South Bank River. Tapos merong mga, may carnival kasi bukas sa linggo at saka sa Monday merong Womba Festival. So, tapos nakita kami nag, nag-water ski. Inikot namin yung, um, Flinders Street, yung Swanston Street, and then pumunta kami sa, sa pinakamatandang cathedral dito sa, sa Melbourne, which is yung Saint Paul's Cathedral. Ang ganda niya guys. Kahit heritage siya, hin-, preserve talaga nila yung, yung church na yon. Pero hindi siya lumang-luma. Ano, kahit, kahit siya yung pinaka, pinaka, ano, pinaka matandang church dito sa Singapore, yung structure niya is par na-maintain nila yung ganda. Ang ganda talaga ng Saint Paul Cathedral na yon. So pumasok kami doon. As in, iniikot ako ng amo ko, tapos sumakay kami ng train. Pumunta kami sa longest re- restaurant dito sa Melbourne. Malapit sa South, South Bank ba yon? Ah, Southgate rather. Tapos, may mga floating restaurant din. Hindi na kami nag, ano, hindi na kami nag river cruise kasi three hours lang kaming naggala dahil nga yung mga amo ko is aalis. Aalis sila ng twelve. Hinahabol din namin yung tulog ng alaga ko kasi ang tulog niya is one o'clock. So, nakarating kami dito ng one, one fifteen. Tapos, nagpunta kami ng Fitzroy Garden. Nagpunta kami ng Southgate. Kumain kami ng breakfast doon sa ano, sa along the river na restaurant lang. Tapos, ano, yung inikot-ikot namin yung, ano, yung, yung pa-city doon. Inikot lang namin yun doon sa around Flinders Street, sa Wa-, Swanston Street.
Tapos sumakay kami ng, ano, ng tram. Pin, ano, itinuro pa nila sa akin yung pinakalumang tram ng Melbourne. Good thing na nung nag-aantay kami ng, ng tram is ano, is padating yung lumang-lumang tram na, na naghahatid sa mga tourist and libre yon.
Mama, Mama, Mommy, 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 mommy,
Libre yung tram na yon. Dalawang klase ang tram dito eh.
mom,
Merong naghahatid sa mga tourist, libre.
mom,
Meron naman yung magbabayad ka.
mom, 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 Maya, O,
Ang tawag ng, ng M R T card sa kanila dito is Myki. So, pag, pag papasok ka ng M R T, itatap mo yung Myki and then makakapasok ka.
um, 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 uh,
Tapos paglalabas, an, paglalabas ka, itatap mo pa rin yun. Para din sa Singapore, ganun. Pero pag papasok ka, may pipindutin, ipipindutin mo yung maliit na circle sa pintuan ng M R T para ka makapasok.
O, A, R, K, V, U, R, C, R, A, B, B, E, V, K, E,
Diba sa S G pag tinap mo, pag dumating yung M R T, kusa nang bubukas. Dito hindi. Ah, itatap, i, ipipress mo siya and then kusa na siyang bubukas. Tapos yun, ang dami, basta three hours nila akong iniikot. Pumunta, ay, pumunta din kami sa ano, um, Melbourne Cricket Ground.
O, D, O, E,
Yung Melbourne Cricket Ground, ang tawag, ang tawag nila dito is M C G or short for M A C G.
E, O.
Doon ginanap yung concert ni Taylor Swift last two weeks ago. Kasi di ba nag-held siya ng concert sa Sydney at saka sa Melbourne. So yung sa Melbourne na kinorse-, kinonsertan ni Taylor Swift doon sa M C G. Napakalaki nung, nung ano na yon, nung stadium na yon. Ang capacity do, daw nun is one hundred thousand. So ang laki ng kinita ng Australia dahil kay ano, kay Taylor, Taylor Swift. Tapos doon din ginaganap yung mga football, yung mga tennis na, na ano na championship. So yung, yung ibang state dito sa, sa Australia, pumupunta sila sa, sa Melbourne Cricket Ground para manood ng mga championship or kung may mga concert like ngayon kay Taylor Swift.
Mommy, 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 mommy,
So ang laki ng nagiging, ang laki ng kinikita ng gobyerno ng Melbourne pag may mga ganong activities.
mommy, mommy, mommy,
Tapos, yun nga, ano, pagka, pagkatapos ma-, namin magala, three hours kaming nagala, binigyan talaga nila ako, guys, ng time na iikot sa, ano, sa Melbourne.
mommy, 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 mommy.
And sinabi ng amo ko na ipasyal daw ako. Tapos, marami pa kaming di napuntahan. Di ko pa nga napuntahan yung botanical, talagang botanical garden. Yung pinuntahan lang namin is yung ano, Treasury Garden at saka yung Fitzroy Garden. Sabi nung, nung nanay ng amo ko, next time na balik ko dito, iikot niya na ako sa marami pang, ano, marami pang city dito. Hindi pa nga namin napuntahan yung sa anak niyang babae. Maganda ang Melbourne. Maliit lang siya. Magan-, pero maganda siya. Tapos kaya dito guys malamig kasi sa, sa, sa bandang dulo doon, which is yung bundok, nag-i-snow. So every, eh, ang winter dito is June, July, August. So medyo malapit na, diba? March na ngayon. Kaya yung ano, yung lamig nag-i-start na. Kaya sabi ng amo ng nanay ng amo ko, buti hindi kami, hindi daw kami pumunta ng mga ganong buwan kasi nga winter na dito. Sabi ko, naku, hindi ko kaya yung sobrang lamig. Kaya tapos ngayon, maiiwan kami ng bata kasi ang kasal ng, ng anak niya, yung sumunod kay Sir, is ngayon sa register office. Tapos bukas, yung actual naman na kasal. So ngayon, busy sila. Kaya yung mga amo ko, kahapon pa lang, wala na sila. Hindi na sila natulog sa bahay kasi nga busy na sila sa pag-prepare ng kasal ng kapatid niya. Tapos ngayon, and then bukas, bali dalawang araw ang kasal eh. Isa sa register office, isa sa yung talagang pagkakasalan na malaking venue. Tapos sa Sunday, dyan naman sa bahay nila, meron namang dinner, ah, lunch and dinner. fifty daw na tao ang in-invite. Diyan gaganapin sa bahay nila dito sa may Fairfield. So, maraming, ano, maraming activities, busy. And kinabukasan, flight ko na papuntang S G. Sila naman, flight din nila. Pero, hindi kami sabay kasi sila, ang ano nila, ang sasakyan nila is Singapore Airlines. Sasakyan ko naman is Emirates. So, magkahiwalay kami ng flight. Pero same day lang. Ahead lang ako sa kanila ng two hours. Nahingal ako kasi ang layo ng park. Ang ano dito guys, kahit anong layo ng park, hindi ako pinagpapawisan. Kasi nga ang lamig. Tapos yung, yung mga bata dito guys, ano, mga independent. Hindi na sila inihahatid ng mga magulang nila sa school. Naglalakad lang talaga sila. Yung iba nakabike.
Mura dito sa ano, sa Melbourne ang presyo ng mga bilihin. Ang mahal dito, bahay. Kaya pala yung dati kong amo, binenta nila ang bahay nila dito sa ano, sa Australia kasi nga an, pag nagbenta sila ng bahay dito, mahal. Mautak, no?
We, we,
<sighs> Nahingal ako, ang layo pa. Ang mga street dito is George Street, Edwin Street, Colling, Collingwood Street, Wellington. Kasi yung street dito sinunod sa British, uh, British colony, di ba? Ang Australia is na-colonize siya ng British. So yung mga address dito is sinunod din nila sa British name.
hi. Oh,
Oh, nahingal ako. Ay, kinuha na yung pumpkin dito, oh. May pumpkin dito eh.
oh, no, no.
Kinuha na. We're near, Mali. Nagwawala na yung aking alaga. So, ayun lang guys. Papunta na kami ng park. Malapit na kami. Five minutes, nasa park na kami. Nagwawala na yung alaga ko. So, hanggang dito na lang guys. So, mula dito sa Melbourne, sa Fairfield, Melbourne, Victoria, Australia. Ito po si Lhynne Lasic Vlog. Marami pong salamat sa panonood ng aking YouTube channel. And kung bago <laughs> ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell icon para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Hanggang sa muli, ingat ang lahat, and God bless everyone. Ingat. Salamat. Bye-bye. See you on my next vlog.